Hello guys, so galimpyo meron og kuan tangke guys, no, naraw. Ako nang vacuum mo ng mga hugaw diha. Dayon mo na na sa right hand. Dayon i-filling na na og tubig.
Already finished cleaning. Only they push the water.
Already finished? Already finished?
Already finished pare. Time now start pare pare pare.
Ah.
Start, start.
Okay, we will start now guys.
Now go.
So, bye-bye.
Now go, Julie.
Part.
Fix, fix.
So guys, ganito kami maglinis ng jacuzzi guys, no? Yung partner ko si Ushihar, siya yung mag-ano dyan. Kasi tapos na ako kanina.
Oh, mungkin
Siya yung mag... No, kanina, not putang ina, kanina, kanina.
Yes, that's right.
Tapos, tapos na ako kanina maglinis. Tapos siya naman ngayon dito. Start!
Yeah.
So, start ko tong kuhan, vacuum. Tapos siya mag-vacuum dyan. Ayan. Ganyan guys. Ang tangke namin, yan ang tangke. So, pagkatapos niya malinis, dito naman sa kabila. Dito guys. Ito. Okay, stop. So, i-stop daw. So, stop tayo. Very Ushihar, no? Very Ushihar. My partner, no? Okay, Ushihar. So, this is the next tank na uh, lilinisin namin.
Ayan, umakyat na si U C R, no? U C R partner G. Ang technique dyan, iabot mo sa kanya yung stick. Ayan. Ngayon, isang stick ulit. Idugtong niya kasi mahaba yung kwan. Di abot sa ilalim. So, dugtong yan. Tapos ito. U C R yan siya, no? U C R. Tapos, start ko na yung vacuum. Ganyan lang, guys. Ayan. Yung vacuum namin. Ayan, maingay, no? Maingay itong ano namin dito, tangke. Maraming mga tubo. Yan, oh. Mga tubo-tubo yan. So, ayan lang, guys, no? Ah, ganito maglinis ng jacuzzi dito sa aming barko. Pero ngayon, sanitize lang to. Iba talaga yung compensation. Sanitize lang to. Iba talaga yung kuwan, guys. Compensation. So, ayan, bumaba na siya. U C R. U C R Darby, partner U C R. Oh, look. What? I-drain ko muna yung ano guys, uh, vacuum. So, yun na guys. So, bye-bye. Bye-bye.